So yan mga gawiks, madilim ang service natin, malakas ang ulan, gabing biyahe.
Pag ganyan nag-aircon pa kayo. Sanay na kasi yung bata, no?
Sana yung bata,
Eh, pag mayroon namang aircon, di buksan at gamitin. Ako, baka masira pag hindi gagamitin.
Pero pag tanghali, hapon, hindi na sila nag-aircon sa gabi lang.
Sa gabi lang, pag matulog.
Pag matutulog na. Kasi nakasarado na lahat, kaya mainit na din.
Kaya mainit.
Eh sa umaga, nakabukas na mga pinto dun, kaya mainit.
Mm. Mm.
Oh, dami mo laman, oh.
Sa savings siya. Ano ako ng 300 kasi hindi.
Naglalaro ka.
Hindi na lang.
Matatalo na naman ako eh.
Oh, huwag mo sabihin mo matatalo ka pag hindi talo mo.
Ano ako ng Crocs kasi wala na nga akong matinong sinusuot. Pagpasok.
Kailangan, ano, ito. Pwedeng COD.
Ayoko kasi nga 'di ba nasa taas kami.
Eh, paano yung item? Babato na lang doon sa taas.
Hindi. Diba? Hindi eh.
Loko-loko talaga yung side.
Iiwan doon sa may tindahan.
Ah! Dapat hindi mo na lang dyan sa factory.
Paano yun? Oh, ayan na. Ganon na.
Sa factory mo na idiretso.
Eh paano pag Sabado, Linggo, kunyari wala tayong pasok, tapos biglang
Eh, iwan mo sa guard yung pambayad mo. Iwan mo lang doon.
next.
Doon nga kami nagpapadres eh.
Bukas na siya, ha?
Oo, sabihin mo lang sa guard na, yeah, pag dumating, diyan mo lang ah.
Oo.
Huwag mo iparadyo.
Iwan mo. Ang maparadyo kasi baka sabihin.
Huwag mo radyo.
Ikaw lagi eh, di ba?
Ay, bibit-bit mo.
Hindi, suotin mo na, te.
Hindi, katulad nung isang araw, nag-order ako ng,
Ang dami mo naman dahilan, te.
Hindi si Eileen, wala rin to sa...
Ang dami mo naman kasi.
katulad nung isang araw, nag-order ako ng tuluan ng pinggan doon sa lababo. Ay, bibit-bitin ko pa yung ganun ka, ano yun.
Oo. Oo, sige. Doon na lang sa inyo ipa-address.
Oo, doon na lang.
Para ihagis lang. <laughs>
Ay, nako. Wala na ako bitbit, di ba?
Ay, oo, wala ka na bitbitin doon na
Pero alam mo, minsan may nawala akong ano, nawala akong parcel.
order, oo.
Ilang araw yun.
Nasaan pala?
Nandun sa tindahan lang, naka-stock.
Nakalimutan.
Nakalimutan. Sabi ko, hindi ko na yung bibigyan ng regalo sa Pasko. Binigyan namin ng regalo ng kapatid ko yun ng Pasko, yung,
Siyempre naman, te, sa lagi mo naman parcel, isang beses na nakalimot, wala nang kaagad regalo, ang tindi mo, eh, oh.
oo. Ano yun? Yung kawaling ano, yung na sticky.
Ah, eh baka mamaya naman kasi, magkano na yung parcel mo eh.
Natuwa siya. Hindi.
Mahal man.
Hindi. Hindi ako nag-order ng mahal. Parang pinakamahal na yung air fryer.
Siyempre, pupunta ko yung payong, tapos kailangan meron pa akong pandong.
Naku, may pandong pa.
Kasi bagong panganak ako eh.
<laughs> Delikado ang iyong hair.
Delikado, oo.
2,000.
Marimar. Nasira na ang kamay ko. Mabasa na yung kamay ko, wag lang ang buhok ko.
O, tama. Tama yun.
Malamig nga, nakirot nga, oh.
Yung, oo, yung kamay card yan.
Kasi ang kamay pwede gamitan ng card.
Yung buhok.
Buhok,
Ay,
Oo, hindi pwede.
naku, Diyos ko, wala na, oo.
nako.
Yung nagbablog si Kuya, tapos ang ingay natin.
Ay, oo nga pala.
Sabi, ano ba yung nakatid niya? Mga ganun.
Kaya nga hindi na ako nagsalita para sa inyo, kayo-kayo na lang. Yung i-upload ko, yung mga kwentuhan nyo na lang eh.
Wala tayo, wala ka magagawa, puro mga babae kami.
Oo, babae. Pagpasensyahan niyo na po.
Sunod ko na nga ano, ano, rice cooker.
Rice cooker. Baka sira na yung rice cooker.
Wala.
Bilis-bilis ko umilag. <laughs> Bilis na maganda-ganda yung buhok ko eh. Sisirain nila.
Hahawakan pa niya.
<laughs>
Mahal-mahal ng bayad eh.
Kaya nga,
Siyempre, ingatan talaga. Baka yung street eh, biglang kukulot.
sana kahit iligo niya, maganda pa rin, no?
Kaya nga. Hindi katulad nung una na ano talaga, iniligo lang namin, nag-play away na.
Meron kasi, hindi nung una kasi kita mo na kaagad yun, di ba? Hindi, tas patsi-patsi.
Oo.
Buti nga sa'yo mas maganda kumpara sa kanya. Siya patsi-patsi pa siya.
Baka minadali yun yung una niyong bike.
Mm, ano, oo, talagang minandalite. Ako nga nauna natapos eh. Ako pa nga yung pangalawang nilagyan ng ano.
Oh, kita mo. Ilang oras lang sinalang.
Parang ano lang, 1 hour yung gamot.
Kita mo, oh.
Tapos parang wala pa nga 2 oras yung plancha eh.
Minadali nga.
Ah, kay Eileen daw, yung sa plancha siya nagtagal. Sabi ko, dapat gano'n, oo.
Oo, kasi makapal. Pero yung akin talagang sobrang dali.
Oo.
Ang bilis. Inuna yung akin kasi manipis daw. Pero nag-ano ako kasi nung unang reban ko, kasi nung nagpareban ako noong 2019, ang tagal, inabot pa ako ng, di ba, pumunta ako doon ng, oo, mahigit 8 hours.
Oo, dapat mahabang oras yun eh. Na naman na, tanggalin mo kagad. Diretso kagad.
So yan na mga gawiks, ang ulan ay sobrang malakas na naman. Di ba tayo nakauwi? Na-service-service pa tayo. Woo!
Biyaheng maulan.
Pabugso-bugso naman, no?
Hindi naman na-post.
Hmm?
Hindi naman na-post.
Di ba na-post? Post natin. Hindi, dito mama. <laughs> Ano ba yan, Dubai? So yan mga gawiks, tayo ay pauwi na, no? At ito na nga, bumuhos pa lalo yung malakas na ulan. Katatapos lang natin maghatid sa mga service natin at tayo ay pauwi na at ito yung inabot natin sa lansangan. Oh, buhos ng ulan, ang lakas! Shortcut tayo dito mga gawiks. Yan, pasok tayo dito sa isang subdivision. Yan, ang highway. Ang ulan ay wala pa rin hinto. Ulan pa rin ang ulan. So, maulan na gabi ang biyahe. Tayo mga gawiks. Ayan. Ayan, mas malakas pa ang ulan mga gawiks. Mas tumudo pa ang ulan na malakas. Yes. Ayan na ang ulan.
Oh, grabe, ang tagal. Tagal ng ulan na malakas mga gawiks. Sigurado may baha na naman to. So ayan mga gawiks, tayo ay malapit na. Papasok na tayo sa gate maya maya, ano. Ayan.
Woo! Ayan mga gawiks. Tayo'y nakauwi na at ang ating sitwasyon ay sobrang malakas ang ulan sa biyahe natin sa labas, sa lansangan. Ayan, hanggang ngayon. Grabe, lakas ng ulan. Woo! Bye-bye, Yahoo!